Pasok!
Namiss kita dyan. Nagmamantika ka, mas. Eto, simula na nagka-issue.
Hey!
Ba't ang payat mo na? Ano yan? Depression no inspired? Ano pangalan ng talking stage mo? <laughs> Nagpa-binder ka pa ba?
Guys, may nagbabalik guys. Ang tropa nating little Chabelita. <laughs>
Bro, wala Chabelita ba?
Ano pare, miss na miss na kita pare. Ay, naminipis ka ngayon ah.
Siyempre.
Kamusta issue mo?
<laughs> Smoso ka eh, no? Hindi. Kaya ako nandito, siyempre. Hindi pa alam ni ate nandito.
Yes. Tol, miss na miss ka na nun, tol. Promise.
Siyempre, inayos ko muna yung mga gusot ko. Ayoko naman na pumunta dito na may dala akong, alam mo yun, excess baggage na nakaraan ko.
Matik yan. Alam mo ah. Yeah.
Ay, ako.
Ano, nahihiya ka pa? Ngayon pa nahihiya. Lagi tayo magkakasama. Tara na! Ito ka lang sa likod ko ah. Ako na bahala. Ha? Huwag ka mahiya, pare.
Hindi ako yate.
Hindi, ang bango dun. <laughs> Kanina pa to eh.
Ito, umayos ka ha.
Te! <laughs>
JJ, parang ano eh.
Happy ba? Happy Valentine's!
Pag ano, kumakatok ka, kumakatok ka.
Labas tayo! Labas tayo, libre mo!
Mamaya wala ako.
Tara na!
Labas tayo dito ka.
<laughs> Te! Tara na!
Mais ka, Jay. Ayoko, mais ka.
Ayaw mo, ayaw, kasama mo naman ako!
Yun nga, kaya ayoko eh.
Wow!
Kasi pusa ako.
<laughs> Ang hot-hot ko, ayaw pa ako samahan. <laughs> Te! Tara na!
May nag-vlog ka ba?
Ha? Ano nga yung surprise ako sa'yo?
Ano? Eh? Ayoko. Surprise mo, tara kain tayo, libre mo.
Hindi! Hindi yun!
Ano nga?
Alam mo ano? Matutuwa ka dito, te.
Ano?
Pakilala ko na. Chabelita! Pasok! Woo! Woo!
Ako pala.
Group hug!
Mabilis.
Teka lang, ang mantika mo ah.
Hindi, sa buko yan, eh.
Gagi, ba't ngayon ka lang bumalik? Grabe, ngayon ka lang bumalik? Hindi kasi, ito.
Oo.
Kaya, hindi kasi, yung last vlog namin kasi di ba di namin siya kasama. Sa totoo lang, mga late yung mga iba naming upload. So, eto, simula na nagka-issue.
Yeah. Hindi!
Hindi yun ang unang nagpakita dito.
<laughs> Oo!
Siguro nahiya siya, ganyan. Pero hindi, okay lang yun. Wala ka namang, hindi naman ako yung may issue sa'yo eh.
Matik yan. Pero tayo natutuwa ako, te. Dahil ano, di ba? Siyempre.
Kami hindi.
Oo?
Yeah.
Nag-uusap po.
<laughs> Ah, sorry.
Pwede?
Sorry ah.
Doon ka sa kusina, luto ka doon.
Wow!
Ay, alam, baka sabihin mo rin kasi kinakatulong kita eh. Ako na lang pala magsisilbi sa'yo. <laughs> Oh my God, ginamiss kita dyan. Nagmamantika ka, mas.
Buko yun.
Mantika!
<laughs> Buhok yan, yung buhok yan, yung buhok.
Mantika! Payat mo na. Hindi ka kumakain?
Balik.
Ano yan?
Ay,
Depression no inspired?
<laughs> Baka siya tanong na yun, di ba? Mapayat ka kasi, tol. Mapayat ka kasi.
Oo!
huwag niyong batiin.
Diba?
Ngayon.
Ano yan? Stress ka o inspired ka?
Stress, syempre.
Stress? Hindi inspired?
Eee.
Hindi pa ako natutulog eh.
Uwe, ano pangalan ng talking stage mo? <laughs>
Yeah, ayun ah, pare.
Eh? So malaman. So malaman.
Ano pangalan? Ano pangalan?
Ah, si ano? Si Mika Halio.
Ah! <laughs> Ikaw pala eh.
Awit ah. Ang sa personal ah.
Ujo kayo, ujo. Eto, meron pa.
Nagbabinder ka pa ba?
Hindi yun! Hindi yun!
Hindi yun.
Hindi yun!
Wala na, uwi na ako.
Kasi ano?
Gusto mo kumain?
Eee!
Samji, Samji.
Woo! Sabji pa!
Hindi ko naman kasama.
Ha? Tara na!
Jay, only makinis allowed. Pwede.
Oh!
Miss ko namin talaga Chabelita.
Woo!
Sa totoo lang ano, na namin, oo!
Talaga na-miss din talaga kita, pare.
Jay, ano ba? Nag-uusap, nag-vlog.
Okay. Tara ako.
Namiss ka namin, sa totoo lang. Hindi, wala na sa akin yung mga ganong bagay. Ang sa akin lang kasi is, alam namin na ano ka, sa ilang years mo sa social media, sa internet, ilang years ka na social media?
Isang dekada mahigit na.
Isang dekada mahigit, ngayon lang siya nagka-issue.
Eee!
So, alam ko talaga kung gaano siya ka-humble. At the same time, alam ko ang buong nangyari.
Eee!
<laughs> Kaya alam ko, kaya hindi naman sa nagpagiging one-sided. Alam ko lang kasi kung gaano ka-humble yung tao na to. Tsaka kung gaano kabait. Ako ang kasama nila sa bahay, kaya alam ko kung ano ugali ng mga to.
Ano?
Kaya huwag mo nang isipin yung mga basher na yan. Kasi alam ko, yung mga taong nakakasama mo, yun yung mga taong nakakakilala talaga sa'yo.
Yeah. Tsaka te, pero yung, alam mo naman, di ba?
Oo.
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 Oo, tara, tara.
Samji na, Samji na.
Gusto niyo kumain, Samji? Tara, Jay.
Yes.
Tara, tara.
Yeah! Nice one!
Epal na, epal yan. Kakainis. Diba? Hindi niya alam, may lutuan ako ng samgyup dito sa bahay.
Kaya ano eh.
Eh!
Tingnan mo. Ay, may lamok.
Te, ano na dyan?
Bakit yung lamok? Parang may lahi. Parang kinagat ka na, Jay. Oo, parang nandito yung mga kagat.
Te, sige na! Wow! Te,
Luluto lang tayo samgyup sa bahay. Doon ka sa guardhouse. <laughs>
te, tama yan!
Alam mo, ang mga camera sa labas lang ng bahay. <laughs> Hindi pwede sa loob yan.
Oh, sige na!
Oo. Alam mo naman yung mga skin mo, panti-shirt oh.
Ay, oo nga.
<laughs>
Ah, ba't ang shirt to? <laughs> Iba yun ah.
So ano, kailan mo papakilala sa amin yung talking stage mo?
Eh.
Ano napagtanto mo? Sige, sabihin mo.
Tingin ko na pagtanto niya ako talaga.
Oo. Kay JJ ka na lang. Hindi kailangan ng 3 months rule.
Ay, oo. Siya talaga.
Ay, bakit? Mikalyo. <laughs>
Oo! Pag kalyo sa akin, kalyo agad.
Ay, ang pogi. Ay, ang sarap. Eh!
Sarap mo!
<laughs> Nanginig ako!
<laughs> Susi ka pa, ang arte mo ah.